Teka lang, huwag mo munang scroll, isang minuto lang to, pangako. Papasadaan ko lang ng mabilisan to para mapanood. Baka naghahanap kayo ng murang aircon. Meron kasi ako dito ng mga bagsak presyo. Katulad nitong buhat ni Kuya, kahit malayo, umorder siya. Online transaction pala ang nangyari dito at Lalamove ang ginamit kong courier. At ito naman si Kuya, sobrang agap niya. Dahil sa sobrang aga niya magpunta, yung pinapakay niyang power box ay nakuha niya. At dito naman sa parte na ito, ako'y nagpakuha sa camera. Dahil nga sa dami ng TV na kung saan-saan lang nakabalandra. Take note, mga branded ito ha. Baka naghahanap po kayo ng murang water pump dyan. Adelino brand ito at nagkakahalaga po siya ng 2,000. At meron din po pala akong mga carpet dito na nagkakahalaga ng 600 piso. Iba-iba din po pala ang mga sukat. Maraming disenyo ito at tiyak na kayo magiging interesado. At meron din po pala akong leather foaming dito na nagkakahalaga ng 100 piso. At meron din po pala akong Corona silicone dito at nagkakahalaga ng 50 pesos dito. At ere namang sticker carbon na nagkakahalaga ng 100 piso. At dumayo naman tayo sa mga stepin ko. Alam nyo bang kalidad at mura lang ito? Sa halagang 100 piso, may stepin na kayo. At meron din po pala akong gate roller dito. At ito ay nagkakahalaga ng 400 piso. Take note, isang pares na ito. O, di ba ang mura nito? At ere naman fiber cloth ko ay nagkakahalaga ng 20 pesos lang. Kaysa basahan ng pamunas mo, mag fiber cloth ka na lang. Sa halagang 20 pesos mo, hindi mo panghihinayang. Dahil pagkatapos mong gamitin, pwede mo itapon na lang. Madami rin pala akong mga door lock dito na ang presyo ay sigurado mapapabili kayo. At may compressor pa akong tatlo rito. Original Vespa at bell type ito. Ere naman pedal ng bisikleta ko ay nagkakahalaga ng 200 piso. Kalidad at metal ito. Kung gusto nyo naman magtabas ng damo, meron din ako nito dito. Sa halagang 150 lang dito. At kung kayo naghahanap ng flashlight, 50 pesos lang po sa akin. Ere naman plate organizer ay 200 pesos lang sa akin. Parehas lang din ang presyo nito ay 200 pesos lang din sa akin. Nakahanap na ba kayo ng TV na nagkakahalaga ng 2,500 pesos lang? Dito lang po yan matatagpuan sa Bocaue, Bulacan. Ako po si CAG at palagi nagpapasalamat sa inyo. Bye-bye!